Basig okay lang nimo, pila po imong kitaon ani sa usa ka seasonan?
O kanang nganig mamunga lang siya ug presyo lang kana mga mga twenty ka semana makita og naa gyud. Oh.
twenty mil ang twenty mil pesos ang kita sa usa ka semana.
Oh.
Pila na ka semana ang hinarbisay?
Wa sad. Ug ani na mag-ayo lang musugod ipo mga dagan sa siya mga duha ka buwan kapin tulo.
Hinarbisay.
Hmm. Malingaw sa ka magtan-aw ni farmers ka na, na kay mga tanom.
Abot.
Kultas manarbaho ka nga kasabaan ka may pare ka diri may mga saba no. <laughs> Kita rin kita kita rin amo malingkod ka matuog ka okay naman.
<laughs> Kita mo amo. Uh.
Relax man ka ni sa garden garden.
Nya ma maka-exercise pa gyud.
Exercise pagka pwede nga.
Ah, sa una nay nagtrabaho mo ka sa una?
Trabaho mga construction. Hinay income di ro vakansi sa eskwela, nguma nya. Trabaho sa barangay.
Hmm.
Ay drive jud ko gabalhabal. Pag uso gabalhabal, namasero pag gabalhabal.
Good morning mga master, nata sa Sudlon Uno. Ah, kinsay makatag-an kang kinsa ning farm. I-mention daw diha sa ubos. Maayong buntag karong adlaw atong mahinabi si Sir Pedro Tabucal dire sa Barangay Sinsin. Unsa ni nga sitio?
Latawan.
Latawan, Barangay Sinsin, Cebu City lang yapon.
Sinsin. Cebu City oh.
Unsa may imong mga tanom dire sa imong garden?
Oh, kamatis ni siya sir.
Kamatis og naa man kay tindahan didto imuha tong mga abot ra pod.
O palya. Oh, kanang abot sa dire, mao sa ito'y display. Oh, tabonok basta naghana.
Patabunok na.
Ginagmay ra diha sa tindahan.
Basta daghan na. Naa man kay kuan alugbate.
Oh, mao gyapon.
Oh, kuan gyapon.
Para gyapon sa tindahan oh.
Pero ngano man ang, ang imong alugbate ug ang palya nagkuyog man?
Itapan na siya sir kay maladungan na siya, mabuylom na siya. Mas kilid ba?
Di sila mag-away nga pulos man sila.
Di adili lahi man ang palya mo musaka man. Ang alagbati dira sa yut ubos mukamang.
O niya ang nganong ina naman imong teknik nga dungano nimo?
May double action ba? Usa ka area daghan na masuod.
Away sa kanang nutrients.
Dili mukao musupsop sa abono sa palya sa iya abono makaon agbati.
Ah, pero mag-abono dai mo.
Oh.
Oh. Sa usa ka season, planting season, pila man ka crops ang imuhang matanom?
O sigo na sa panahon ug naay area makalhinlo.
Pila may area ani?
Misuod man dag mga tres mil kapunuan.
Mga wa kabot hektarya.
Awan ni kabot eh mga orag
Mga two five, two thousand five hundred or oh, one four two five lagi.
one fourth kapin na. Oh, oh, one fourth na sa kapin.
Oh, di gani mga three thousand square meters.
Mm, mm.
Dugay na ka nagbaol dire?
Dugay na sir eh.
Murag trenta na ko ka tuig.
Imo ning yuta.
Dili eh kay dili mi ko taga dire sir, taga Sudlon Uno jud ko.
Okay, mao lagi si Kap Dante taga dito, <laughs> si Kap Dante.
Oh. Minyo ko dire, di ana sa ko dire.
Basig okay lang nimo, pila po imong kitaon ani sa usa ka seasonan?
Income, income sa duga sa tanaw sa income.
Pinakadako pila?
O kanang nganig mamunga lang sir ug presyo lang mga twenty ka semana makita og naa gyud ug wa sad, wa sad zero sad.
twenty mil ang semana.
Og mag oh, oh.
Kung maayo lang, twenty mil ang twenty mil pesos ang kita sa usa ka semana.
Oh.
Na pila na ka semana ang hinarbisay?
Og naa lang ug wa sad. Mungga ug ani na mag-ayo lang. Musugod ipo mga dagan sa siya mga duha ka buwan kapin, tulo.
Hinarbisay.
Hmm.
Nya pila ka buwan kang pinaabot gikan sa sugod yun mga tulo, upat.
Dugay sir ay mga kaniya nga. Kani siya pagsugod og tanom ani mga maduha ni ka buwan karong mga karon twenty.
Kanus man ni maharbis?
Karon mga hinapos mga isa trenta na kapin, oh.
Pwede na. Ah. Kaning inani kamatis, kapila man ka mo harvest ani sa usa ka kaning punuan?
Sa semana.
Usa ka punuan mga kapila ka sima ka, ka upat, ka lima, ka unom.
Mo harvest siya gasibana, maharbest siya kaduha sir. Malhutay ang tama og di kisig uwan, malhutay mga duha ka buwan, magtaas-taas sa iyang harvest.
Unsa may nasa uwan di ay?
Ang kadaot na sir sig daot. Suwan ba sige mag oh, mga daot na siya mga dahon buwak.
Matagak ang mga buwak. Ah, dili ka pollinate no.
Oh, mamatay oh, di ka gugwantas ka bugnaw ba.
Di pud sila magkaana kay ang mga insekto di pud kalupad.
Oh. May na siya kita tinginit, kita na magbisbis maka agad ta.
Mm, ah, makontrol.
Oh, makontrol na to.
Ah, so di bali nimo ang init basta di lang sige uwan.
Oh, oh, siguan kay makakontrol ba na may tubig.
Unsa man imong gibuhat? Pakita mi ana imong gibuhat bi.
Tayo nga ni sir kani.
O taying, unsa para unsa man na?
Oh, para di siya mo mutumba na siya. Imong sa sanggaon bunga sa dili man na siyuta.
Para mag-ana sila.
Oh, maana siya barog siya.
Pakita daw mi.
Musay gina siya sir. Imo na siyang tayangan alihan na.
Hmm.
Na. Depensa na siya, gighangin sir, musandig na siya. Ali na siya nga musandig siyang bunga, dili siya mo naghangin.
Napo lagi, napo lagi kuan diri ah, napoy alugbati diri sa kilid.
Ano, turok na siya uban sir.
Ah.
Sa una nay nagtrabaho ba ka sa una?
Trabaho mga construction.
Oo.
Man, murag hinay income, di rog vakansi sa eskwela, nguma niya, tatrabaho sa barangay.
Hmm.
Ay drive jud ko gabalhabal. Pag uso ko balhabal, namasero pag balhabal. Kusog kay unang balhabal, masapi sa tag sa kalibang adlaw. <laughs> Di sidain ko para gay pakahumas mga bata ba.
Ya, unsa may nakita nimo ani ning pananom?
Ato na ko maigid maka maka-eskwela sige ginagmay ba.
Hmm.
Makapalit sa tag ginagmay bugas.
Hmm.
Oh, kaya lang.
Basta ato lang kugihan no.
Ato lang kugi ang puhunan sad pinansyal.
Oo.
Ang pait ko na sa tanom ko kay puhunan.
Oh.
Ika ra sad usa di mo sarili gwa sa kay puhunan.
Oo.
Manuhol sad ka.
Bitaw no kay sa kadako sa area.
Hmm. Gada ko sa area, ikaw usa di mo ka kaya. Hmm. Kaya nagikag na kay mga pinansyal nga puhunan isuhol. Igasto sa abono disida.
Oo.
Mo gina siya importante sa tanom. Wa di man sarili kita-kita ra.
Sir, nganong nag plastic mulching ka?
Dipinsa ni sa sagbot sir og sa uwan kaya ka ng uwan nga kusog.
Soil erosion, dili anoron.
Oh. Mm, dili ano rong abono sad sagbot dili sa siya ka tubo di ka sige trabaho sige guna mao na siya plastikan.
Tubo. Ang kaning imuhang pagplat ba? Tanawa gud imong plat. Nganong dili man ana? Nganong ana man gyud imong plat?
Tungod sa tubig ig-uwan sir, ig igdagay day subay ditso diha. Kay og imo ang banda mo lumos man gyapon.
Okay, kung imong iana, kung imong ana hagdan, hagdan
Kung banda man gyapon mo ari gyapon sa tanom.
Ganaan naman ng tubig.
nya maguba pud ang yuta.
Kung guba yang yuta.
Mm, sakto.
Nya sa plaster ig-uwan, ditso ra siya di siya mabunog ang punuan.
So inani ninyo mga master, no?
Di. Oh.
I iayon sa terrain sa yuta para inig ka uwan, inig flow sa kuan, dili gub-on ang imong plat.
Oo, yun. Oh. Dili gubon.
Maguba man imong plat kung imong i-alkontra, imong ibabag.
Madit no guba. Mulumos na tubig nga kusog kay ba.
Kaning mulching kapila man ka mo gamit ani, kanang kausa ra ni gamit eh kahuman.
Uwan ni sir, gikan sa pagtanom ko ni, gitamnan og kamatis, nya taong, batong, is balik sa kamatis, ikaw na kamatis duha, kaduha balik.
Adi ka alkansina.
Oh.
Pila man ang usa ka rolyo ani?
Two, three. Mo na siyang kamatis sir. Pag primerong tanom ba, gagmay pa. Oh. Ano na siya, gagmay pa.
Way hayupan diri no?
Naasad niya, ay
Nga manuktok ana, ngaon.
pakuan sad badlongon sad ato sang batagiya, pipos.
Mga pila man ni kasimana kanang inanang naw nga
Kaniya siya nga simana pa na siya kapin.
nya gikan pag-transplant.
Murag nga napukad daw.
Napuk adlaw gikan pag-transplant.
Oh.
Pero sa iyang pagsibol niya, pag germinate niya, mga pila naman ni iyang edad yun gikan sa pag uloyong, mga pila naman ni ka.
Luyong mga murag mga tulon ka semana.
Unsay balakid ba? Unsay murag imo unsay kontra aning pagpananom ba kanang mga unsa man mga piste unsa man?
Ang kana piste si kuwar na siya ug naa siya kay mga pala mga medisina ka tabang gyud sa patay ning mga piste mga nap.
Hmm. Mm. Sprayhan na sprayhan.
Ang ko sprayhan na siya. Importante gini siya kanang mo timing sa uwan init, sigag uwan, uh, daot sad mo kontrol ba kontrol.
Hmm. So control gyud siya.
Mo na siya gigikan ni plastikan kay mag-uwag maayo.
Hmm.
Makadepinsa na siya gamay sa uwan mo dahis ang tubig ba. Yan imong nga abono di sa kay usik di maanod ba kay may plastic.
Pero kani di na ka mag-uma nga pangwaon nimo mga balili kay mga kuan sa imong kuan, wala ra, okay ra.
Okay na siya kana lipyo ighorot na matay aktiba na siya.
Oh.
Ibto na siyang punuan, na lisa sa bago, imo sa pahumkan bangag na ilawom. Tanom man na sad oh.
Ah, imo. Ah, mo na sang kanon.
Oh.
Murag habuhan.
Oh, imo na siya isprehan sa pati sagbot ato sa kanal, limpyo na. Dali ra siya. Gamay ra siyang trabaho ba? Di sa unang panahon nga daruhon pa nimo, bungkagon pa nimo.
Bitaw.
Sugod sa uno.
Oh, karon wa na karon may tatayo na mo sagbot, imo nang pungkang bangag, ah, tanom na sad ka.
Sugod sa una.
Ya tubig.
In inya ano inighuman ani tanan, mahorbi sa tanan niya. Magtanom na pud kag lain, unsa man say method nimo?
Ang akong proseso proseso ani sir, puro mawala kay ko tarbaon. Ang itanong mo na, limpyuhan ang bangag, batong nga sad para na nasa katkatkatan.
Oh. Ah, batong.
Us, usa na sa iyang dili ka daghan trabaho ba?
Oh, bitaw.
Usa ra imong trabaho.
Mm.
Okay, nag naman kay kaning.
Nana na may para pakatkat.
Oh, naman kay kani.
Oh. Oh.
Sakto batong na pud.
Unsa kay naman kay taying.
Batong nga sa di mo. Oh.
Hmm.
Mao na wala kay trabaho biya pwede labiyaan mo diha kay nana magkay kuana para
Mm.
Teknipak.
katkatan teknik lang gid ba di ka maluya.
Mm. Bitaw.
Usahon na gid imong teknik kay imo pa na bungkagon mo tanom pa ka doble na imong trabaho. Dako nagagasto. Oh.
Mao kinahanglan pud ani no kay nasa kay inutok ba no?
Mo tok ba? Mo na sa style.
Kay
Batong man sa siya patkatan sa batong.
mm.
Kung dili paliya, patkatan nimo mo na siya pananom.
Oo.
Basta nay area.
Oh, yuta jud. Lisod sa kay mo musud kag sama ng mga farm ni ani tanom. Ding garden ug wala kay area dako, wa kay tubig.
Hmm.
Ang importante ang tubig man.
Hmm.
Dili man ni siya mabuhi siya sir og way tubig.
Hmm. Ikaw din na kay source diri tubig ra.
Na.
Kung huwaw di na mawa.
O dili ka gwantag huwaw, arating mo na.
Huwaw di sa kamnanom. Timing timing nimo.
Timing nga sa guwan, nung naasa kutan sa gutom tanong ko kutag sa multikap.
Ang kana makahinaya kag pananom.
O mananom na gid ba <laughs> sang giginit sir.
Unya pag human gihuwaw.
Hakuton baya palit pag paliton pa nimo tubig, hakuton pa nimo.
Grabe na ba kayong huwaw ron?
Oh, kato ni karon ni hunong ko kay ato sa una tanong tao nga gitanom perti inita. Bira ko multikap kaduha. Dako ni gasto niya. Hakot pa kag tubig, palit pa ka, na pa.
Hmm. Kung O F W pwede ra basta naay naay tao na area.
Oh. Tao area gi siya. Kay lapad ba na.
Hmm. Nya unsa may mong tambag sa uban nga kanang ganahan nga mugsugod pud aning pananom.
Sila go gi sila lingaw, may sa garden garden makatabang sa kas mga mga kuan ba, tindahan maka maka-display. May makabigya, malingaw sa ka magtan-aw ni farmers ka na, na kay mga tanom.
Abot.
Kultas manarbaho ka nga kasabaan ka, may pare ka dira may mga saba no. <laughs> Kita rin mas kita kita rin amo malingkod ka, matuog ka, okay naman.
Kita mo amo. Uh.
Relax man ka ni sa garden garden.
Nya ma maka-exercise pa gyud.
Exercise pagka pwede nga. Buntag sayo ka, buntag sayo, high blood bang ko sir, buntag sayo ra ginako ah. Mahapon aron bugnaw. Ari ko dire gwa. Og init.
Kung init na pahuway na.
Apoy na ko ato ko balay mag higda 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 na.
Okay, ang B P. Ang B P niya.
<laughs>
Nong, ngano nakauna na pud mo nga magtinda-tinda?
May na lang sir nga natay mga income gagmay ba.
Ah.
Oh, mga tanon natay ka display. Nam sa daghang mamalit sa ngagi.
Oh, ako gay palit ko dire.
Hmm. Kuan kayo dako kay makataba sa pangabuhi.
Oh.
Yung tinda tang mo tanong ginagmay ba.
Oh.
Bati, kalbasa, kamatis, okra, ali.
Lagi. Eh, suki kay ko dire sa inyong tinda.
Daghan sa mamalit.
Pila na ni katuig inyong tindahan? Katong wa pa nabalhin.
Dito, guban.
Oh.
Taon na si sir eh.
Totoo na sila.
Guban pagwidin ng kalsada.
May kay
Buhat, buhat, buhat ako dali ri gamay.
Hmm.
Eh, nira kay niya rag ayo purma kalsada niya sa padakin ako pero magaptiki bagyo.
Kanang klaro na gyud kayong kalsada.
Wala ka mapurma na ba oh. Oh, wala na ko nagpasalamatan nga tigaan ko maglawas Ginoo, nay grasya sama ko mga pamilya, mag, mag mabuhi sa akong paningkamot ba.
Mm. Mm. Mm.
Makatabang sa akong paningkamot tiga tag mga yung muna ko nga pasalamat nga lagsik ta makakita tag nga buhian mananom pa ta.
Mm.
Ay naama atong kuan ay pingabuhis pang garden garden.
Nasiyuta.
Yuta oh.
Mm. Tagan og baskog pa nga panlawas.
Hmm, basko pa panlawas, mao ra tong pangayo.
Kinsay pangan kay sa imong asawa?
Maring
Niya imong mga anak?
ay daghan na sila sir eh.
Kay kinsa man?
Ay, nanarbaho sir, tuwa sa kuan.
Human na eskwela.
Aw na human mga lima.
Niya ang ning eskwela pila pa?
Napay tulo college na ko sir.
Asa man eskwela?
Na kuan stio. Uban nasa kuan.
Kanira suporta nimo imong garden garden.
Oh, garden garden. Sa itong seaman ko nang-apply tos tos Manila.
Hmm, karon.
Oh, ano sa kuy maestra Sinsin gyapon nagtudlo.
Hanap kay maestra.
May Sinsin.
Hmm.
Naam ko yung nursing sa C M C.
Mo na sa nurse day sa C C M C. Ah, nursing student C C M C College or nurse na gyud?
Oh, oh. Nurse na gyud, lisensyado na gyud siya, trabaho na.
Ah, nurse na. Oo. Awa, naka-eskwela ang iyang mga anak kining suporta ning kuan. Sa may mensahe nimo sa imong mga bata?
Mao na ko nga support lang gyud sila. Paningkamot, eskwela. Kuan na sila ba, kamao gyud sila mo na nga eskwela gyud sila, wa gyud sila standby gyud sa garden garden lang pingabuhi. Kuan gyud sila, ningkamot gyud sila ilang kaglingon para sad nga makatabang sa sindikanan ba sa mga farmers.
Hmm, bitaw. Hmm.
Sahay gyud nga namin gyud aptiki sila sa trabaho, mga ayos tag support sad. Mm. Amay pa namo, bagyo, mag-uwan, no, asa ka income.
Hmm.
Ngayo sa kag financial.
Hmm.
Na nam sila trabaho. Ang mahatag yun ang batag mga ayo jud. May trabaho.
Bitaw. Hala, salamat kayo, Noy.
Tama eh. Oh.
Sunod na pong higayon kay mo bisita po mi nimo. Salamat kayo.
Sige, salamat. Salamat kayo, sir. Oh.
Salamat kayo.
Oh, may pangabuhi, sir. Ano yung gini atong farmers ta?
Ngadto sa mi mga master. Mao na among view ay. Mao na among view diri.